I'm in my chill era now. I don't want to compete with others, be ahead of them, or let them pressure me.
Morning, me.
I'm focusing on distancing myself from pressure, stress, and people who contribute to it. I want to live a good life without unnecessary pressure.
So here's a run again as a comeback brand ambassador for Ma'am Jasmine Musni. I really appreciate the call of my coordinator kasi hindi niya naman ako pinapabayaan sa lahat ng runs ko, nakaantabay sila, sila ni Ma'am Pabi, yung mga iba pang B A na kaibigan ko, binibigyan pa ako ng maraming lineup kagaya nila Red Leasing, Vanessa, nila Ruby, at nila Angeline.
Ah, kaya ano, hindi ka sumama. Bawal ka na mag-isa.
Alam ko naman marami pang B A at co-push girl, co-brand ambassador, co-workers ko na nandyan.
Tato.
Even times get tough, minsan mahirap ang buhay, minsan may times na stressful kaya hindi kami tumatagal sa trabaho. Minsan meron na tayong regular job pero bibigay pa tayo kasi minsan toxic yung paligid or meron tayong hindi nagustuhan na nakakakulang na magsama sa kanila as we're doing a part of the marketing. Pero minsan talaga kahit anong pilit natin, mahina tayo. So kailangan tanggapin na lang natin. Minsan, kailangan nating mag-exert ng effort para suportahan ang mga brands kasi dun din tayo patuloy na ma-appreciate bilang brand ambassador kasi may tsura tayo. We have the facial, um, quality na minsan gusto nila tayo yung muse, useful tayo kasi minsan talkative tayo, minsan naman attractive tayo sa kanila.
Bot-bot niya. Ganyan si Ma'am Jazz. Mahal niya ako pero binibigla niya ako.
Although sometimes we feel upset and negative about ourselves kasi feeling natin hindi na tayo maganda. Feeling natin hindi na tayo appreciated ng mga tao. Minsan feeling natin down na down na tayo.
Cowboy tayo ngayon, me, ah.
We're being lost kasi may mga taong naninira sa atin patalikod at may mga tao na hindi natin expected na mawawala na parang dati kaibigan naman ang turing mo, yung pala may problema sa'yo. Which is wrong na minsan hindi ka nila kilala, hindi ka pa nila nakakausap. Nag-e-exert ka ng effort sa kanila pero sila hindi nila na-appreciate yung effort mo. Minsan akala mo talaga may mga tao sa paligid mo na nakasuporta sa'yo pero minsan sila pa yung magpapabagsak sa'yo. Kaya ngayon, labanan mo lang yung pressure at yung guilt na dinidiin sa'yo or labanan mo lang yung negativity na pilit na dinudurog yung puso mo.
Sana'y mahulog.
Minsan kasi hindi ka nila kilala pero alam ng Diyos, kilala ka ng Diyos at mas kilala mo ang sarili mo.
<laughs> Ang laki ng pavilion.
Hayaan mo lang yung mga taong hindi ka maunawaan, hindi ka makilala.
Lo, scary. Baguio ba to?
Hayaan mo lang din yung mga taong kulang ng pagmamahal at effort para saluhin ka, para tulungan ka, para i-push through yung career mo, para Ipagmalaki ka kung sino ka, kung ano ka, at kung anong capabilities mo.
Parang wala na sa Oh, be careful.
Basta kapag pagod ka na, pikit ka, o kaya pasok ka sa isang private place, private room, o pasok ka sa altar o sa kapilya, magpanata ka. Pray hard. Sabihin mo lahat sa Ama. Ilapit mo yung bigat na nararamdaman mo. At darating yung araw, tatakbo ka para sa sarili mo. Lalakad ka para sa sarili mo. Lilipad ka para sa sarili mo. Sasakay ka para sa sarili mo. Kasi alam ng Diyos kung saan ka patungo. Alam ng Diyos kung anong gusto mong gawin. At alam ng Diyos yung laman ng isip mo na patuloy mong pinipinta kagaya ng mga pangarap na nasimulan mo.
Ha? Age group ka eh. Kaya lang, pwede ka sumabay dito.
Hindi ka man kilala, laos ka man, hindi ka man sikat, mahina ka man, alam ng Diyos anong gagawin sa'yo.
Ang problema,
Alam ng mga kaibigan mo, alam ng mga followers at ng mga fans mo kung sino ka talaga. At alam din ng mga totoong kapamilya mo na nagmamalasakit sa'yo kung hanggang saan ka pa makakapunta, kung hanggang saan ka pa lalaban, kahit na minsan alam mong tiklop na yung tuhod mo, durog na yung puso mo, nalalambot na yung mga katawan mo, yung mga parte ng katawan mo, at pasuko ka na sa laban mo. Basta pikit ka. Isang araw gigising ka, alam mo na, may laban ka. Alam mo na, may kaya ka. At alam mo na, may mararating ka. Kagaya nitong loteng to, reserve to ng matagal na panahon. Pinagplanuhan ng maayos. Hindi mo akalain ganito ang laki ngayon. Ganito ang resulta ng pinagplanuhang maayos. Surprise sa isang mga sambayanang naghahanap ng lugar para makapagplano, makapagpatatag ng mga tao. Surprise sa lahat ng taong naghahanap ng camping site for team building, malaking lote.